Okay, sa loob ng twelve years kong pag-skate, marami-rami na rin talaga akong naging injuries. Ah, syempre, nandyan yung mga pagtumba, yung mga bails, ano, hindi natin maiiwasan yan pag nag-aaral ng trick. Pero ito talaga yung mga naging memorable na injuries ko sa buong career ko sa pag-skate. Okay, siguro simulan natin nung nagkabukol ako sa kamay. Itong kamay na to, nagkabukol ako dito mga man. Dati kasi mahilig ako mag-skate habang may suot na relo. Eh di ba yung relo meron silang parang adjustan ng oras, yung crown? Eh matalim yun, di ba? Nakausbong yun eh. Eh ako naman, dahil parang wala, ano, parang pasikat, ganon, nakarelo ko habang nag-i-skate, eh na-bail ako. Eh yung bail pa naman na nangyari sa akin nun, ano, kailangan mo talagang itukod yung kamay mo para hindi ka mabaldog. Auto instinct ng mga skater na pag matutumba, tutukod yung kamay. Eh ang nangyari, nakasuot ako ng relo, tapos yung crown ng relo, tumusok siya dito sa kamay ko. Pero hindi naman ako nasugatan. Tapos yun, pagkabangon ko, parang kumikirot yung kamay ko. Tumitibok, di ba may pulso tayo dito? Dito sa kamay. Tumitibok siya ng tumitibok. Kaya parang ganon. Tapos ilang linggo ulit yung nakalipas, meron na pala akong nade-develop na cyst o yung parang bukol sa kamay. Malambot siya, tapos pwede mong igalaw-galaw kahit saan, tapos palaki siya ng palaki. Siyempre, nabother ako nun kasi paano yun, makikipagkamay ka, tapos may bukol ka sa kamay, ang pangit tingnan, di ba? Kaya nag-search ako sa Google kung paano matanggal yon at wala talagang ibang paraan kung hindi operahan. Kaya naman nawala yung bukol dito, yung cyst. Nag-skate ako nun uh, sa rail, may inaaral akong trick, tapos nadulas ako, humampas yung kamay ko sa tubo. Pagkabangon kong ganyan, wala na yung bukol ko. <laughs> Pasalamat din ako siguro sa bail na yon. Kung hindi nahampas yon, malamang hanggang ngayon makikita nyo pa rin yung bukol ko dito sa kamay. Tapos tong kasunod, ito yung hindi ko talaga makakalimutan kasi beginner pa lang ako nito. I think mga five months to six months pa lang ata ako nag-i-skate nito. Nag-aaral pa lang ako ng ollie. Eh yung ollie ko nun dati, ganyan lang kababa. Nakakita ako ng dos por dos na kahoy, mga ganyan lang kahaba. Yung parang isang deck. Imbis na olihan ko yung dos por dos ng patalon na pa ganito, ang ginawa ko, pahaba. Pa ganun siya, parang gap. Eh yung trucks ko nun dati, pangit. Yung kingpin niya, sobra dun sa hanger. Kunyari eto. Diba? Kunyari ito yung hanger, tapos yung kingpin ko, sobra. Pagka-ollie ko dun sa dos por dos ng pahaba, dahil nga maliit lang yung ollie ko, sumabit tuloy yung kingpin dun sa dos por dos. Tapos, complete stop mga man. Talagang tigil ng ganun yung skateboard ko. Eh, syempre ako naman, ine-expect ko na mabubuo ko. So, ang nangyari, yung katawan ko hindi ready dun sa pag biglang hinto ng skateboard. Kaya ayun, napagulong ako sa likod ko, tas nabagok ako. Eh, sobrang lakas pa naman ng pagkabagok ko mga man. Talagang, talagang rinig na rinig mo. Kaya nga, ang daming tao nun dati, nakakahiya. Kasi mga twenty twelve pa yun, di pa ganun kalaki yung skateboarding, kaya <laughs> meron talaga manunood sa'yo. Eh, nabagok. Okay, ito talaga yung injury na kinakabusitan ko, na hanggang ngayon, eh, hinding-hindi ko talaga makakalimutan.
Eh, nung nagka-sciatica ako. Sa mga hindi nakakaalam, yung sciatica, ano, sa binti kasi natin, eto, yung mahabang binti na yan, meron dalawang litid. Dalawang litid talaga na sobrang haba. Sa sciatica, ang nangyayari, parang namamanhid yung dalawang litid mo na yon. Like parang konting galaw mo, konting takbo mo, konting lakad mo, parang nagaground yung dalawa mong nerves na yon na ayun nga, yung nandito sa buong binti mo. Talagang baldado ako noon mga man. Siguro mga isang buwan akong baldado na wala naman akong ginawa. Ang natatandaan ko lang noon is nag-i-skate lang ako araw-araw. Tapos pagkagising ko, ramdam ko na parang nangingimi yung binti ko. Ito yung kaliwa eh, yung kaliwa yun. Nangingimi yung buong binti ko. Ayun mga man, talagang di ako makapag-skate tapos ang tagal pa ng recovery ko. Kaya ito yung injury na talagang kinakabusitan ko kasi hindi siya related dun sa pag-i-skate. Tapos itong last na injury ko ngayon is dala-dala ko pa rin hanggang ngayon kasi kailangan siya operahan para mawala. Nagkaroon ako ng minor na A C L o ayun nga yung mga sikat na injuries sa mga atleta, lalo na sa basketball, yung A C L. So ang nangyari nun, di ba sa spot namin ngayon, meron I think five stairs ata yun. Basta yun. So pagkatapos ko mag-kickflip dun sa stairs na yun, trip ko naman mag frontside pop shove it. Eh, ang problema kasi dun sa spot na yun, sobrang gaspang. So, hindi ka makaka-slide. Pag nag-slide ka, titigil ka kasi sobrang gaspang nga nung babagsakan mo. Lalo ka lang mapapasama. So, dahil natatamad na ako tumumba, kasi ayun nga, nagagalusan din yung mga kamay ko, yung tuhod, kasi sobrang gaspang nga nung babagsakan, pinipilit ko na wag matumba. Like, pagka frontside top shove it ko, pag alam kong mali, sisipain ko na lang. Tapos, pipilitin kong tumayo pagbagsak. Kaya ang nangyari mga man, napasama yung pagbagsak ko. Itong tuhod ko sa kanan yun eh, yung pagka-land ko, palabas yung pagkatapak ko dun sa ground. Eh, medyo mataas pa naman yun. So, ang nangyari, pagkabangon ko, um, ayun, sumasakit yung tuhod ko. Alam ko nang may problema yung tuhod ko nun, nung pagkabangon ko, pero hindi ko alam kung saan. Pero nung nagpa-check up ako dito sa uh, hospital namin na sumasakit nga yung tuhod ko ng ilang buwan na, halos uh, seven months, eight months na, na nandun pa rin yung kirot, A C L nga daw. Masasabi ko sa mga injuries ko na yun, masaya. Masaya naman na napagdanasan ko yung mga injuries na yun kasi napabilang siya sa mga best memories ko din sa skateboarding. Yun lang, ingat kayo at skate safe mga man.